Good morning! Happy Saturday morning. My time is 9:30 morning. 30 minutes out na kami. Kaya mag-bye-bye na ako dito sa aming veranda. Ayan po. Ayan po. Nandito po ako sa labas ng room namin. Ito po yung room namin. Nandito ako sa labas. Ipakita ko sa inyo yung bundok na yan. Parang ano, tawag dito? Walang ulan ngayon. Gusto ko sana magpa-picture ng ganun. Oh, paano ba? Naka ganun. Ayan. At saka sandali. Hindi ko kaya ako. Ganyan. Hindi ko mag-gets. Masyadong mataas eh. Pagaling ba? Ayan. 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 Kaso lang hindi ko kaya pumunta doon. Hindi. Paano ba? Ayan. Ayan. Lapit na kami mag-out. Balik kami doon sa ano, kung kaya namin. Paano ba? Ganyan? Ayan. Ganyan ba? Ay, ang ganda. Ayan. Konti pa. Konti pa, pa ganyan. Paano ba pa ganyan? Ayan. Ano? Ayan. Ang ganda. Layo kasi niyan eh. Ayan. <laughs> Ayan po. Ano siya, parang Mount Fuji. Parang Mount Fuji. Ayan. Kuha na lang ako kasi hindi kaya ni Daddy ito eh. Paano ba? Pa ganyan? Mahirap eh. Nahirapan ako. Ayan. Ayan. Yeah! <laughs> Okay. Yung bundok din yan. Paano ba? Ganyan? Hindi ko kasi... Ayan. Ganyan ba? Ayan. <laughs> Thank you. Out na kami. Salamat. Bye-bye. Ayan. Out na kami. Okay. Ayan ang... This is my favorite umbrella. Okay. Out na pa kami. Ito po yung room. Ibang room. Out na kami. Bye-bye. Bye-bye. 355 room. Ayan po guys yung mga umiyage. Mamimili ka dyan. Ayan. Yan kanina yung restaurant. Wala na. Close na. Ito. Pauwi. Ano na kami? Oras ng pag-check out hanggang 10 o'clock ng morning yung room namin. Ito po, naka-face mask na po ako. Ayan. Ayan po. Ito po yung attire ko ngayon. Ayan. Kasama ko po.
Kasama ko po. Ayan. Ayan po. Si Daddy na doon sa front. Sinuli yung cake. Ayan. Ito po yung gamit ko. Ito, set na yan. Ayan. Red, red, red. My favorite color. Red, red, red. Okay guys. Ito po yung ano, doon pa ako galing kaninang umaga. Diyan, ngayon wala pang ulan. Kaya makapagpamasyal kami doon. Daddy, walang ulan. Okay. Ayan. Sabi ni Daddy, titingin daw ako ng pang-umiyagi. Ayan. Ano kaya? Ang cute naman ito. Magkano to? Hindi naman tunay eh. Oo, galing ah. Mura lang siya dito. Hindi ko type. Mga bags. Ito po yung umiyagi guys. Baka bawal po ang kamera sa loob. Kaya, bawal po ang kamera sa loob. Ito po yung umiyagi nila. Yan. Walang masyadong tao ngayon. Ayan, alas 10 na oh. Ayan. Ayan. Ito po, ang umiyagi nila. Ayan, ang sa loob. Baka bawal ang kamera. Patayin. Patayin ko muna ha. Ito yung mga pagkain. Ayan. Tumitingin kami ng souvenirs at saka ano, ano kayong dapat. Ito po yung mga cup ramen, mga inumin. Ayan po mga damit. Ayan po. Baka bawal po ang kamera. Ayan po. Ano kayo mapili ko? Ayan, mga osaki. Ano kayo? Hand cream? Ano kaya? Malaki dito. Ang cute naman niya. Hi. Ang cute naman niya. Dali, ano yan? Namay? Eri nanay? Rika. Eri nanay, no? Eri tumitingin. Ano kayo dapat? Ayan guys, oh, ang ganda, oh. Oh, ichibang, ayan. Pera. Sa Japan. Ayan. Naghahanap ako ng ano eh, Japanese good. Kasi ako kasi nangungoleksyon kasi ako ng magnet. Kung saan ako nakapuntang lugar, kailangan meron akong magnet. Magnet collection. Kaso lang wala eh. Walang ano, magnet. Ano ba yan? Sad naman. Ang ganda niya, oh, kaso lang ang mahal. 2,000 yen. Ganda siya. Ako guys, wala po akong napili. Walang magnet eh. May collection magnet, wala. Na po kami. Bye-bye. Thank you. Ano si tayo? Thank you so much. Ayan po. Bye-bye. Thank you po. Ano si desu. Domo arigatou gozaimashita. Ayan. Medyo umuulan pa rin. Babu. Bye-bye. Thank you. Ano siya? Umuulan at ulan. Ano siya? Ulan. Hinto. Umuulan tapos hinto. Goodbye, Kinugawa Kanko Hotel. Yan. Ayan po. Kinugawa Kanko Hotel. Goodbye. Salamat. Masaya kami. Daddy, happy, happy. Ayan po. Yun po ang bus namin. Ayan po. Yan na po ang bus namin. Ay, wait. Ano ba yan? Ayan, yan po ang bus namin. Papuntang 80. Daddy, bus ano yun eh? 80 to kuko ba yun eh? Ay, papuntang ano kami? Papuntang ano na kami? Tawag dito? Station? 80? Ayan. Kinugawa Station. Ayan po ang paligid. Ayan.
Grabe ang saya-saya namin. Hindi lang masaya. Ang dami namin nakain. Sobrang busog po. Thank you God and thanks to my daddy. Alam niyo po guys, nagpasalamat ako sa Diyos dahil konti lang po ang pasahero. Ayan o. Konti lang. Kaya happy ako dahil nakakatakot. Maraming maraming tao kasi ngayon coronavirus. Corona, corona, di ba? Ayan po. Punta kami ng Eki. Aha! Guys, tingnan niyo po ang kawa. Ayan, ang ganda. Ang ganda ng kawa. Sayang, konti lang po ako. Ah, dito kami sa Kinugawa Eki. Ayan. Okay, nandito na po kami sa Kinugawa Eki. Ayan, ang bilis. Ayan, ayan, ayan. Ayan, Kinugawa Eki. Ayan, thank you. Andito na kami. Kakarating lang namin dito sa Kinugawa Station. Umuulan pa rin. Umuulan pa rin, guys. Ayan. Umuulan pa rin. Ano ba yan? <laughs> Umuulan pa rin. Andito na ako sa, umuulan, guys. Grabe, oh. Andun si Daddy sa loob. Bumibili ng, bumibili ng ticket para sa pag-uwi namin sa Saitama. Bumili siya ng ticket. Hindi namin alam kung anong oras ang biyahe namin. Ayan. Kahapon, nandito kami. Guys, umuulan pa rin, oh. Ayan po. Umuulan. Ano ba yan? Ayan. Hi. Ayan. Umuulan, guys. Grabe rin yung paligid ko. May mga payong sila. Ayan. Kahit umuulan, kumukuha sila ng picture. Hindi lang pala ako ang mahilig sa picture at saka sa video. Pati mga Japanese, ayan, oh, kumukuha sila. Ang ganda, di ba? Ayan. Ayan po. Ayan. Umuulan, guys. Wala akong payong. Nababasa na ako. <laughs> Basa na ako. Basa na. Ayan. Guys, basa na po ako. Ano ba ako dito, ha? Tingnan niyo payong ko. Basa na ako. Basa na. Oh my God. Basa. Woo! <laughs> Ayan. Ayan. Ano ba yan? Kumbaga sa Japanese pa, ami futari yandari. Ami futari yandari. Ay, nako. Grabe, umuulan. Ay, nako. Mite. Dari kore bibi dayo. Ato ko kara. Iyo. Dari kore biyo, bibi sino mama mite. Ano? Ayan po. Ayan. Ayan. Nandito tayo na. Ayan. Ito po, ha? Okay.
Do? Kawaii? Ay, ito. Ayan. Ah, daddy, tobu? Kore wa tobu na no? Tobu datte. Kinugawa onsen station. Okay. Ang ano namin, tawag nito, ang biyahe namin ay 3 p.m. 3 p.m. Daddy? Sanji? Mayroon ng ticket. Nakabili na po si daddy ng ticket. Pauwi ng Saitama sa lugar namin. Pero, yung biyahe ng train is 3 o'clock PM. Eh, ano pala ngayon? Anong oras ba ngayon? Hindi ko. Daddy, Maranji! Ima wa ne, 11 11 o'clock my time. 11, 12, 1, 2, 3. Mayroon pa po kaming 4 hours. Wait. 11, 12, 1, 2, 3. Okay, mayroon pa po kaming 4 hours. So ngayon, umuulan kasi, ayaw namin pumunta sa malayo. So ngayon, iikutin namin to lahat kung ano mang mayroon dito sa malapit sa Kinugawa AK Station. Alam nyo guys, ayun, yan dyan. Babad kayo sa, tawag ito, yung paa nyo, ibabad nyo. Ayan, ako ayoko mababad kasi babad na ako kagabi. Ipakita ko sa inyo ha, si Daddy nauna na. Daddy, wait lang ha. Daddy, dito tumati eh. Ayan po. Ibabad niyo paa nyo dito. Ayan, nagbabad sila. Ayan, mainit yan, maliganda, masarap yan dyan. Babad niyo ang mga paa niyo dyan. Ayan sila, nagbabad sila. Ayoko magbabad kasi alam niyo kung bakit. Kahit sino-sino lang yung mga paa niyo dyan, baka may mga alipunga pa yan dyan. Ayoko nga magbabad. Eh, nakapag-ano na ako, nakapag-ofuro na ako, private onsen kami ni Daddy kagabi. Ayan. Si Daddy, nauna na po siya. Ayan po, first time namin dito. Ayan. Meron pa kami 4 hours. Yung ano namin, yung gamit namin, nilagay namin sa locker. Kaya ang dala ko ngayon, eto po, ito. Ayan. Ito po ang dala ko ngayon. Ayan. Eto. Payong. Tsaka syempre ito. Yung dala ko. Ito. Ayan. Ayan po. Ayan. Tingnan niyo po guys, oh. Kasi maganda yung panahon kaya hindi siya makikita. Ang ganda pala dito. Kinugawa onsen. Ay, Daddy ice cream! Daddy ice cream! Tochigi! Tochigi lemon milk. Ay, kakain ako niyan. Kakain ako niyan, Daddy. Ice cream! Ayan po. Ayan. Tsaka, soy milk skin. Ayan po. Si Dada doon na. Okay guys, bye. Bye na. Ay, naku guys, my favorite ice cream. Ayan, kakain ako niyan mamaya. Ang sarap po. Pangalan niya ito, Tochigi. Lemon milk. Ang isa naman, pangalan niya ay soy milk skin. Soy milk skin. Ay, kakain ko mamaya. Hello guys, good morning. Happy Saturday morning. Nandito kami sa, ano, Hachiya. Ano daw to in, ano ito? Ano tawag ito? Nenki? Ano ba yung nenki sa Tagalog? Kumbaga sa ano pa, sa artista sikat. Ayan, sikat daw to. Sikat. Tapos guys, ayan oh, nagluluto yung babae. Ayan oh, yan ang niluto niya. Kanina pa kami dito eh, nakatingin. Ayan oh. Yung ginagawa niya. Ayan po. Yan ang ginagawa niya. Ayan. Naruhodo ne. Ganyan pala paggawa niya. Ang ganda. Ayan, andun sa ano, sa loob. Tapos may isa ka na dito, ayan, umiikot. Ang cute no? Ah, may ice cream din na. Ice coffee na yun. Ayan po. Umiikot siya, oh. Ang sarap naman. Tingnan niyo po. Ang daming tao. Ang daming bumibili. Sabi na kami. Kami kadami ka na. Ginagawa ko. Ito babae.
Ayan, oh. Gumugulong-gulong. Ano mga artista? Artista ng Japan yan. Oh, ayan. Ay, ang sarap. Oh, bibili ako. Bibili ako. Ayan, oh, ang sarap niya. 1,250. Small size. Yeah! Kanina pa ako naghahanap ng magnet. Salamat, Lord. Itong tindahan na to may magnet kasi nangunguleksyon kasi ako ng magnet. Kung saan ako makarating na lugar, kailangan meron po akong magnet. Ayan. Ang pinili ni Daddy, ito daw. Kasi ito daw yung ano. Ayan. Thank you, Daddy. Akala ko wala na akong magnet collection dito. May magnet na ako. Dagdag ko to sa aking mga collection. Ayan, magnet collection. Okay, ayan po ang magnet. Kasi doon sa hotel, walang magnet doon. Doon sa isang tindahan, wala din magnet. Ayan po sila. Oh, ang ganda. Ano kaya maganda? Daddy, ito kaya maganda. Daddy, どっちがいいこれなんかうちみたいどっちがいいの？
猿だよ。
んこれ猿じゃん。
猿。
これも。
猿だよ。何がうんちみたい。
違う、どっちがいいの？
どっちが有名だったの？
あ、これ有名だって、じゃあこれでいい。Kita ng ganito na mayroong ano. Kasi sagaran sa mga ganitong ano, tawag dito, mga juice lang. Pero guys, tingnan niyo po. Sa taas juice. Ayan oh. Odeng. Odeng dati oh. Ayan, odeng. Mite. Sugo ko na. Ayan, ramen. Eh? Daddy, sabay, Niko? Daddy, ko niko jaga?
うん。
これなんだっけ？
本当に。
もう好きよ。おでんも。すごいね。初めて見た。おー、すごい。ね。すごい人気だって。Sikat daw to sikat. Ayan, oh, lemon.
それ見てから。
Lemon. Sikat daw yan, sikat. Bili ko kanina ano, magnet. Dito yun. Ito yung magnet ng Kinugawa Onsen. Eh, bibili isa. Ito. Kinugawa Onsen. Yeah, magnet. Malagay na naman ang magnet collection. Yun daw to. Ay,
やな。
guys, sabi ni Daddy, ano daw to, sikat. Sikat daw to dito sa Kinugawa. Ayan po. Dito lang sa Kinugawa. Itadakimasu. First time ko uminom.
飲みやすい。
Mm. Daddy, ang sarap. Oishi. Ano sa, sugoi oishi. Ano, good, 牛乳 milk at saka lemon.
自分で牛乳にさ、シークワーサー入れてさ、作っちゃう。
Uso. これ美味しそう。Tingnan niyo po guys. Sarap oh. Ayan oh. Ayan po. Thank you, Daddy. Eh, ibibili ako ni Daddy ng ice cream. Ayan, ice cream. My favorite. Ang kakainin ko ay, ayan. Tapos mamaya, yung itim na yan. Ayan. Sarap! Thank you, Daddy. Ano si Daddy, bit ng ice ko. Daddy, oishi so. Arigato. Daddy, arigato. Doko no?
どれこれか。
Arigato. Yeah. <laughs> Ito ba, Daddy? Ayan, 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 ayan. Ayan po. Thank you. Itadakimasu. My favorite. Thank you, Daddy. Daddy, これだけお願いして。ありがとう。あれ、Daddy, ちょっと、Daddy ね。Daddy, ちょっとでテストね、やって。
なんテストは自分がテスト。
待てよ。
こんな斜めで個人だろ。
Ayan, itadakimasu. Sarap. Daddy, oishi. Sorry, guys. Paborito ko kasi ang ice cream. Ang sarap. Sarap ito ah. Ang sarap.
Ay. Wow, sugoi na koko minasan mite.
あれだから何見てない。
あらー。わー、すごい。見て見て皆さん。あらー、面白い。私だって乗ったことないよ、それ。だって乗ったことないよ、マミ、いいな。わー、すごい皆さん見て。Ano kasi eh, tawag nito? Guys, guys, tingnan niyo po guys. Ayan, oh. Wow! Yeah! Oh, dati 面白いそう。Dati 面白い。Dati 面白い。Pinag-isipan pa namin kung sasakay kami niyan. Hindi pa kasi ako nakasakay niyan eh. Kaya ko kaya? Yung isa na doon, oh. Daddy, noro, noro, daddy, noro! Hi! Hi, minasan! Miru? Kochi da yo. Hi! Eh, doko made na no? Doko made? Omoshiroi, daddy. Mite, daddy. Ay, daddy. Ayan si daddy. Andito kami sa ano, naglalakad. Ayan, oh, tingnan niyo guys, ang ganda. Daddy, omoshiroi. Ayan, oh. Daddy, omoshiroi. Sugoi. Chodo. Ayan. Ah, kaya sila daddy, dito? Dito ba na? Saan kaya sila lulusot? Saan sila lulusot? Saan sila lulusot? Ay, baka dito sa ano. Dito na guys, oh, ayan, oh, tingnan ko muna doon sa kabila. Ay, dami sasakyan. Gusto ko sana tumawid. Dali, dali, ko, ito, tabon. Dali, ayoko. Ayoko, dali. Saan sila? Dito? Wow! <laughs> Sugoi! Yoko, minasan, minasan, minasan. Asa pa nila na yun? Daddy, tanoshi so! <laughs> Tanoshi so! <laughs> Noritai, noritai. Omoshiroi! Daddy, omoshiroi! 早くない？Daddy, 早いよ。あら。ここはdito。皆さんすごいな。たまたまね、ラッキーだよ。たまたまpumunta kami dito. Nakita namin sila. Saan kaya sila? Hanggang saan kaya sila pupunta? Pinag-isipan namin ni Daddy kung sasakay kami yan eh. Ay, yung isa yan, oh. Yung isa dyan. Daddy, natakot ako na Daddy, noro, Daddy. Daddy, noro! <laughs> Urishiso! Sugoi! Omoshiroi! Daddy, sila doko?
あ、
Eh? Hinahanap namin kung saan pwedeng sumakay yan eh. Sasakay kami, hindi namin alam kung saan yan.
釣り場所これ。
Kubo na tempura?
ここのから
Oh, ne, kubo no karage desu. Napagod kami ni Daddy. Lakad.
ここでは食べないでしょ。
お腹いっぱいからさ、まだお腹いっぱいです。Ayan oh, kubo.
Go po. Kay Daddy Ice Coffee. Nandito kami sa restaurant. Ayan o, bundok. Ayan guys, bundok. Ayaw makita. Bundok. Andun yung AK. Yung AK oh. Ayun AK. Hinintay namin isang 1.5 hour pa. Ayan oh. AK. Ayan AK. Ano pa eh, 1.5 hour pa. Hindi, Daddy. Isijikan ha? Ato isijikan ha? Ayan. Dito kami, napagod ako, no Ben? Napagod ako sa gala. Wala akong lakas, no Ben? Gusto ko uminom ng kape. Mainit na kape kasi malamig dito eh.
俺がやったらこれです。
Eh?
俺がやったらこれです。
Gomenasai.
俺がやったらこれありません。
Wakaranai yo. <laughs> Sinungaling daw ako sabi Daddy, joke lang. Ay nako, pagod ako. Grabe. Pagod kami sa gala ni Daddy. Bukas, meron na naman pasok. Ikaw, Daddy nani dake, sigoto.
明日、明日。
Ako, trabaho na daddy ko, alas 3. Trabaho ni Daddy bukas, alas 3 ng umaga. Kawawa naman si Daddy ko. Ito ni. Ano to?
手で話さない。
Eh? <laughs> Alam na alam ni Daddy Bali ko ah. Hindi na mabibitawan yung cellphone. Eh! Mayunis tayo, Daddy. Ano? Ayan, magkakape muna tayo. Ayan, thank you, Dad. Hello, Jenny. Good afternoon. Thank you for watching. Okay, video tuloy.
何？
Ay, lagyan natin ng lemon. Paborito ko to eh. Ayan. Busog pa kami. Dami namin nakain sa ano, sa hotel. Marami kami nakain sa hotel kanina umaga. Kaya ayaw pa namin umorder. Ay, Daddy. Ayan po, para kay Daddy. Ay, Daddy. Ay. Atsi, mute. Ayan. Ayan. Ayan po. Unang subo sa inyo. Ayo, Chi. Unang subo sa iyo. Pagod ako, Chi. Oh, siya. Unang subo, Chi, sa iyo. Kung nandito lang kayo, naku, bakit hindi? Ano na ngayon eh? Ang tawag ito, alas 2 p.m. my time. Kaso lang, wala pa. Hindi na kami nagtanghalian. Dami namin nakain na almusal eh. Ayan. Ang ganda ng bundok ko. Ay, 80 yan dyan. Yun ang 80. 3 o'clock pa ang ano namin. Yung train namin. Walang gana kumain kasi busog eh. Ayan. Okay, Chi. Bye-bye muna ha. Pagod na ako. Thank you for watching. Babu, thank you for watching. Love you. Babu.